Hello, hello, hello mga friendships! Alam nyo po ba na noong December twenty-six, two thousand twenty-three ay nahack yung aking F B page na Tara na sa Probinsya? Napakalungkot ng nangyaring yun mga friendships. Yung page ko na Tara na sa Probinsya na pinaghirapan ko ng apat na taon. At syempre, mayroon na siyang ads na monetize na po yun, pinaghirapan ko po. At marami na ako doong na-invest na mga videos, tapos may mga videos din akong nagtitrending. Tapos pinaghihirapan ko talaga araw-araw, engagement, tapos puyat, pagod, stress. At syempre, ano, parang pleasure ko rin yung page ko na yun kasi nawawala yung pagod ko pag nakikita kong may ads, yung lumalabas yung mga commercial doon na iba't ibang product. Parang ang saya-saya, ang gaan-gaan sa pakiramdam. Pero isang araw, nung December twenty-five, may nakita ko sa notification ko na lumabas na set up your bonuses, sabi niya. Ayan. Hindi ko siya masyadong naano ng oras kasi busy-busy. December twenty-five, Christmas. At nung December twenty-six, kinaumagahan, di ko pa rin maharap. Tapos nung alas sais na ng hapon, doon ko siya sinet up. Pagka-set up ko, parang ano, okay naman na siya. Pero talagang parang galing talaga kay Lolo Mets ang notification na yon. Ewan ko kung paano nila nagagawa. Naniwala naman ako, yun ang pagkakamali ko. Tapos nung bandang ten thirty ng gabi, nag-message sa aking Gmail account yung ano, si Meta, sabi niya, may nakialam sa Facebook mo. Tapos nung tinignan ko, nilak na niya. Nilak niya yung aking Facebook. Tapos nakita ko na lang, hinak na ng Indiano yung aking page na Tara na sa Probinsya. Grabe mga friendship, parang gumuho ang mundo ko sa gabing yun. Di ako nakatulog. Napakalungkot ko. Sobra akong na-depress. Grabe. Di ko alam kung paano ako babangon. Pinaghirapan ko kasi yun. Na page ko na yun. Yung Tara na sa Probinsya. Hinak po ng Indiano na taga-India. Nakita nyo naman kahit i-search nyo. Profile ko pa rin ang nandoon. Mga videos ko. Tapos in-upload-uploadan na niya ng kung ano-anong mga videos. Sayang ang pinaghirapan ko. Sigurado na ano na yon, nasira na. Kahit i-search nyo mga friendship, yun yung Tara na sa Probinsya, sa akin yun. Profile ko pa rin ang nandun. Kaya kayo mga friendship, mga ka-engagement, mga ano, ka-F B Reels, mga may page, Facebook page, Ingatan nyo yung mga Ingatan nyo yung mga account nyo. Huwag basta-basta magsiset up, huwag basta-basta maniniwala kung may mag no notification sa inyo. Tapos sasabihin nila may restriction kayo, i-click nyo itong link na to. Grabe. Kasi yung ano yung nakita ko, yung binigay, yung ano lumabas sa notification ko, yung bonuses talaga, parang alam mo, parang galing talaga sa Meta. Galing nilang gumawa ng mga hacker na yun. Ewan ko kung paano nila napasukan yung pwede na silang maglagay ng ano, notification. Grabe. Kaya ingat-ingat mga friendships. Ito at bumabangon ulit. Ayan. Ang hirap ba naman makakuha ng monetization. Back to zero mga friendships. Ingat-ingat. God bless.